Patuloy sa ating mga balita. Nagpapatuloy ang period of amendments ng Committee on Bangsamoro Justice System hinggil sa panukalang batas na layuning protektahan ang mga human rights defenders o H R D sa rehiyon. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Ang Parliament Bill Number sixty-six o ang Bangsamoro Human Rights Defenders Protection Act of twenty twenty-five na iniakda ng dating Member of Parliament Amil Bahar Mawalil ay naglalayo na i-institutionalize ang mga proteksyon para sa mga individual at grupong nagtatrabaho upang itaguyod ang karapatang pantao. Ang panukala ay co-authored nina M Ps Laisa Alamia, Bayintan Ampatuan, Rasul Mitmug Junior, Suharto Ambuludto, Rasul Esmael at Don Mustafa Loong. Sa pagpupulong, ipinagpatuloy ng komite ang pagrepaso sa mga probisyon na tumutukoy kung sino ang maituturing na H R Ds, ang kanilang papel sa pagtataguyod ng rule of law, at ang mga responsibilidad ng Bangsamoro Human Rights Commission sa pagbibigay proteksyon sa kanilang mga karapatan. Ang mga lalabag sa batas ay maaaring makulong ng hanggang isang taon o pagmultahin ng hindi lalagpas ng five thousand pesos. Ayon kay Committee Chair Ambuludto, tatalakayin pa ng komite ang panukalang batas kasama ang Policy Research and Legal Services upang matiyak na ito ay naaayon sa data privacy laws at malinaw na matukoy kung kailan maituturing na may paglabag. Binigyang diin din niya na ang pagpapatupad ng karapatan ng mga H R Ds ay nagbibigay daan sa kanila na mas epektibong maitaguyod ang human rights advocacy sa Bangsamoro Region. Muling magpupulong ang komite sa Huwebes para sa karagdagang deliberasyon at inaasang isusumite ang kanilang committee report sa plenaryo sa susunod na linggo. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.